Okay mga ka-D J, yan, bukas ang ating kalan. Hindi na ako magpapakita. <laughs> Okay, ah, uh, may nag-request lang ulit na lutuin la natin ito ng ano, isa sa pinaka-paborito ng mga Bicolano, itong laing, ha, gatang gabi. So ito po, yan, uh, nagpainit tayo ng kalan. Sa kabila, nagluluto tayo ng, <laughs> ng tapa naman para sa anak ko, ito para sa nanay ko, eh, para makatikim naman ng luto ni D J Master. Yan, ito po yung gata, pangalawang gata po ito. Ito muna, uh, sineparate natin yung purong gata, yung malapot, yung kakang gata. Ito. So ganyan lang po kasimple po. Uh, ano po to, Bicol version po. Uh, ilalagay na natin yung sibuyas. Uh, medyo ano. So mga ka-D J, pasensya na kayo, wala tayong assistant. So sibuyas po. Yan. Maraming sibuyas. Tapos pinitpit na luya. Ang, kaya ito medyo tiyaga, halo lang ng halo po yan. Para hindi mamuo yung gata. Yun po sekreto niya. Ano, no? Napansin niyo, medyo marami po yung gata natin kasi malakas po sumipsip ng, ng gata po itong gabi. Ito po yung nabili ko, uh, forty pesos lang po yan. Tapos ito po, hinugasan ko po yan. So ayan, ganyan po. Tapos, uh, pwede natin ilagay yung uh, labahita po. D J, ito isang sekreto po para sa nagpapasarap sa laing. Ito po, labahita po ito. Nabibili sa palengke, sabi niyo labahita. Ito, daing po ito. Labahita, yan. Medyo, ito na po yung pampaalat natin yan. Konti lang po, yan. Okay. Tapos mamaya po, lalagyan natin ng konting alamang yan pag ano. Yan. Ngayon po, halo lang po ng halo yan. Siguro,
Lagyan mo ng baboy.
hindi pa. Lalagyan natin, yan.
Para lumapot.
Ayan. Tapos, ito po, lalagyan na. Ang ginamit ko po, uh, pisngi ng baboy po. Ayan, yan. Ayan. Ayan, masarap dyan. Medyo may taba-taba. Ayan, magpapasarap dyan. Ayan. Okay. Ayan. Tapos, haluin nyo lang po ng haluin hanggat kumulo. Tiyagaan lang po talaga ito. Medyo, medyo matagal. Siguro mga ilang minutes, ma?
Mga thirty minutes.
Ano, basta, basta malambot na.
Yan.
Hindi naman kami nag-uuras.
Yan. Ngayon, tatanungin natin mama ko kasi request kung anong sikreto sa masarap na laing ba. Ayan, tanong natin. Ayan, malabas kayo sa ka, ano ko. Ano, tatanong ko lang ma kung anong sikreto sa masarap na laing bilang kayo kasi Bicolana kayo eh.
Ano, basta maraming gata.
Ano ba sikreto? Ha? O yun, nilagyan ko ng gata, dalawa yun.
Maraming gata. Oo.
fifty pesos po ginamit ko. Ano pa nagpapasarap?
Kung meron sanang ano, yung tanlad.
Ah, okay na yun, mayroon ng luya eh.
Pero mas
Tsaka alam nyo, sikreto isa pa para mas sumarap ang luto. Bukod sa mga rekado, ha?
masaya.
Samahan ng...
Pag, pagmamahal.
Yo! <laughs> O, pati yung mga ano nyo, baka may nakamali, mga kamag-anak nyo sa Bicol. Yung mga, sige.
Ang mga taga Bicol, kumusta kayo dyan?
Sino, sino, banggitin nyo kung sino-sino lang, baka maalala nyo. Baka mapanood to eh.
Si Minda.
O, yan.
Um, sa Bicol.
Yung may birthday si Ate Cortez, anong pangalan nun?
Ah, si Mercy.
Oh, Ate Mercy, yan.
Oh, si Mercy.
Yan.
Si Ma, sa lahat, si May Marina, kumusta?
Si uh, May Marina, yan. Sa Ocampo ba?
Oo, sa Ocampo.
Ayan. Uh, sa mga tele tele telegrapo.
Pagkatapos, taga Sipocot, si Sunny, Sunny Culeo, Sunny.
Bukot, yan. Ayan. Uh, okay.
At ang mga taga Telegrapo, sila Danilo, oh, si Glinda, oh,
Ayan. Uh, sige. Ayan. Shoutout nyo si Ate Shirley, sila
uh, Shirley,
oh, sila Jen, sila Lalay.
Mary Jane, Elang,
O, yung mga anak ni Mary Jane, yung mga apo nyo.
ma, yung mga chikiting,
Sino?
si, Yo, si Waki, si Johan, si Zoe, si Rai, si Lito, oh.
Ayan. O, ayan. Sige. Okay.
Sila, sila Dinya, kumusta?
Okay. O, sila din niya.
Si Ruby, si Ricky, oh.
Sige. O, lahat, lahat kayo na na patuloy yan, hindi nagsasawang magmahal sa mother ko yan.
Lahat kayo dyan, sila Marle, si Nimpa. Mm.
Kasi ano yan, yan. Kasi po mga ka-D J, eh, pauwi na bukas, eh, sabi ko, anong pwede kong lutuin, parang <laughs> request. Ito, laing na lang po na yung gabi, gatang gabi yan. O, sige, bye-bye na kayo, ma.
Oh, bye-bye.
Sige.
Thank you sa lahat na magsusubscribe.
O, yan. Sige, thank you. Ayan, mga ka-D J, yan. Halo lang tayo ng halo. Hanggat kumulo. Ayan po. Ayan ang sekreto po ng iba po kasi pamamaraan ng mga taga Bicol. Di ba ma? Iba no sa iba?
Oh, yung iba sabay-sabay.
Iba ginigisa, pa, ginigisa tayo, hindi eh.
Hindi. Yung iba sabay-sabay nilalagay.
Hindi namin po ginigisa. Ganyan lang po. Ah, lagay mo yung gata, yung pangalawang gata, tapos lagay nyo na yung mga rekado. Halo lang ng halo. Ayan po natutunan ko sa father ko.
Yung iba naman sabay-sabay.
Ito naman tapa sa anak ko. Ayan lang po yan. Halo lang ng halo. Kaya po iba tayo. Ayan.
Ayan. So, balikan ko kayo guys, mga ka-D J. Ayan, may idea na kayo kung paano magluto ng masarap na laing. Isa sa pinakapaborito ng mga taga. Okay mga ka-D J, yan, ganyan. Dapat kumukulong ganyan, no? Pag kumukulo na pong ganyan, pwede na nating ilagay po yung dahon ng gabi. Ganyan kasimple, yan. Medyo wala akong assistant. Mga busy tao yan. Ayan. Ayan. forty pesos lang po to sa palengke ng Pasig, sa Pasig Mega Market po. Ayan. Ganyan lang po. Ito po yung pamamaraan ng mga taga Bicol po. Iba kasi sa iba ginigisa pa po. Eh, hindi na ho namin ginigisa kasi mamantika pa eh. Ayan. Tapos ganyan po. Tsaka hindi ho namin masyadong inahalo. Ang ewan ko, kasabihan po, kakati daw. Babalik rin lang po yan. Yan, ganyan po. Yan, nakita nyo naman. Yan, dapat marami. Ngayon, kung kukulang po ng kukulangin sa gata, pwede pa ho tayong mag, uh, kumuha pa, pigaan pa yung nyog. Yan. Takpan natin. Okay. Tapos mamaya balikan po natin. Yan. Konti na lang po, maya-maya maluluto na po yan. Okay mga ka-D J, uh, may nakalimutan tayo. Pwede natin isunod po itong isa sa nagpapasarap, ito pong siling berde. Yan. Lagyan natin. Para ano, tapos lalagyan ko rin po ng siling lab-, labuyo. Pero hindi ko po siya dudurugin. Para yung bango rin po, pampadagdag ng pampasarap po yan. Yan, ganyan po. Yan. Tapos tatakpan uli natin hanggang lumambot po yung dahon ng gabi. Okay, mga ka-D J, tignan natin. Ayan, pag ganyan, babalik na rin po natin yung gabi.
Ang sarap.
Ayan, ganyan po yan. Huwag niyong haluin ang haluin, baliktad lang. Ayan. Ayan, baliktad lang. Ayan, oh. Wow. Ayan, ayan. Hanggat, kailangan importante dito, maluto ng husto yung, yung dahon ng gabi kasi talaga medyo mahirap siyang lutuin. Okay. Tapos, lagyan po natin ng alamang na konti po. Ayan. Okay, mga ka-D J, ito po. Alalay lang po sa alamang para pampala, pampasarap din yan. Yan. Ayan, lagyan ko po ng alamang. Okay. Konti pa siguro. Alalay lang kasi baka umalat po. Yan. Yan yung ano, hindi na tayo maglalagay ng asin. Yan yung pinaka-asin natin, yung alamang. Ayan, nakita nyo. Oh.
Parang natatakam na po ako ha. Mamaya patutuyo natin yan. Yan. Okay guys. Balikan uli natin, takpan uli natin. Balikan uli natin mamaya. Samahan niyo ako hanggang dulo, huwag kayong bibitiw. Okay ma. Sandali na. Mga ka-D J! Nako, Diyos ko po. Tingnan yung itsura oh. Ma. Ayan. Nako, Diyos ko po. Ano ba masasabi nyo rito sa itsura? Ha? Hindi pa luto yan. May panyali pa ho tayo. May ilalagay pa ho ako dyan ano. Yung, yung unang gata, kakang gata, yung puro po. Tapos, eh, may optional ho tayo, pampalasa. Ayan, konti lang yan. Pampalinamnam. Nasa sa inyo na po yan. Yan. Ano bang masasabi nyo? Paki-comment naman dyan. Kung ano masasabi nyo sa niluluto ni D J Master, kung approve ba sa inyo. Ano, nakaka, ano. Kailangan na onti pa. Lutuin pa natin yung dahon ng gabi. Yan. Tikman natin kung maalat ba. Okay lang, tama lang mga ka-D J. Hindi siya... So, konti pa to mga ka-D J. Bago natin lagay yung uh, gata, balikan natin. Okay mga ka-D J, ito. Medyo, tingin ko, medyo kinulang tayong konti. Ah, dadagdagan natin ng gata pa. Nagpiga uli ako ng gata. Hindi, nagpiga uli. Para, di ba rin lang sumobra, wag lang kumulang po. Yan. Anak, pag gusto mo na kumain na, may tapa na dyan na baka yan. So, yan po, yung para mas ma maluto.
Sarap na hinahain sa inyo ni Daddy mo.
Ha?
Masasarap na ulam.
Oo, lagi masasarap ang ano niyan. Ayan, oh. O, C J, baka gusto mag-promote ng negosyo mo. Ano ba pangalan nun? May balak pasukin si The Estudyante Trader eh. Okay mga ka-D J, yan. Balikan uli natin. Kasi kailangan lutong-luto yung dahon. Yan. Kaya dinagdagan ko pa. Tapos may purong gata pa ho yan. Okay, balikan natin uli. Konting tiis na lang.
Huwag mo nang tatakpan.
Okay, mga ka-D J, ito na yung pinaghirapan natin. Yan. Parang okay na siya, oh. Sa itsura pa lang. Malambot na yung dahon ng gabi. Tapos, ah, hindi na natin tatakpan. Patutuyin natin konti. Tsaka natin isusunod na po ang uh, ating kakanggata. Pampinali po ito. Yan, yung purong gata, yung unang gata po. Ayan na magpapasarap dyan. So, yan. Patutuyuin na lang natin to. Ayan, oh. Pwede nyo i-business pa to, mga ka-D J. Kinampit ko puhunan. Kasama lagas lahat, mga nasa three hundred fifty. Pwede raw itong ibenta ng isang daan, isang serving dito po. Oh. Nilalagay sa ganito, pwede. Sa ganito po, yan oh. Basta masarap. Kasi talaga medyo mahirap gawin to, matyagaan po. Yan oh. Ayan. Okay guys, konting tiis na lang. Balikan ko kayo. Okay mga ka-D J, yan, nakita nyo. Medyo tuyo na, pwede natin ilagay itong purong gata. Yung unang gata po mga ka-D J, yan, magpapasarap yan. Oh. Tingnan nyo po. Wow. Wow, wawawi. Ano masasabi nyo? Paki-comment naman dyan sa baba kung type nyo po itong niluluto ni D J Master. Hindi na natin tatakpan para matuyo po. Yan. Grabe. Maganda na kayo ng isang kilong bigas. Napakasarap nito. Okay, balikan natin. Maya maya konti, luto na to. Okay mga ka-D J, palagay ko okay na to. Kasi importante luto yung kakanggata para hindi raw madali mapanis, sabi ng aking mother, ni Mama Lydia. Okay, plating tayo guys. Tapos sa kabila, <laughs> nagigisa ko na ano, gigisa ko yung natirang alamang. Okay, plating na tayo guys. Okay mga ka-D J, finally ito na ating finished product, ang ating special na laing ni D J Master. Nakita nyo naman, no? Nakita nyo naman ang itsura. Paki-comment naman kung ano masasabi nyo sa luto ni D J Master. Tapos meron pa akong ano rito, side dish na ginisang alamang. Wow, pampaalisawa. Ayan, oh. Kapartner. Anong masasabi nyo mga ka-D J? Ano, may taba-taba. Meron pang ano yan, labahita, yung daing. May alamang na konti. Wow. Ano? Medyo galit-galit muna tayo.
Okay, yun. Sana po ay nagustuhan nyo ulit itong feature ko na special laing ni D J Master yon. Sana po ay uh, nagustuhan nyo. Try nyo na po ito sa mga bahay nyo, sigurado. Ang actually, ang inabot ng puhunan dito, mga, mga two hundred fifty. Ganun po. Yan po, yun. Uh, hindi na ako mo, hindi ko na babatiin. Siguro batiin ko na yung mga, ay, mga bago kong subscribers na taga Modest, andyan yung mga taga Responsible, Sincere, Obedient, Placid, and uh, Courteous. At saka yung mga dating section sila, ayun, yung mga dati sila, Achiever, yung mga dati. Amiable, hindi ko na kayo maisa-isa. Nakalimutan na nila. Basta lahat kayo, maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa channel ko na Azucena T V. At palaki tayo ng pa palaki yung ating pamilya. As of now, tayo ay six hundred seven na po. Nagsimula lang tayo sa, sabi ng anak ko, forty-three ngayon, six hundred seven. At ang ating main goal ay ma-reach natin yung one thousand subscribers. At hopefully makapag-monetize tayo, yung views na lang, para makatulong din lang tayo sa mga taong uh, yung mga nangangailangan din niya. Yun ang talagang plano ko po talaga. Kaya maraming maraming salamat. Uh, kaya kung nagustuhan niyo po yung aking uh, uh, vlog na ito, kung pwedeng humingi po ng konting pabor, baka pwede naman po kayo mag-subscribe sa aking channel na Azucena T V. At paki-like and share na rin po, at saka paki-click yung notification bell para maging updated po kasi ang mga videos na gagawin ko pa po. At abangan niyo po yung uh, susunod namin vlog po. Nakaraan po, nagpunta po kami ng Kaybiang Tunnel sa Ternate. Yun, maraming nanood. Salamat po. Yun po, uh, sino pa ba yung mga babatiin natin? Yan, siyempre of course sa aking mother. Yan, nandito po, nag-stay sa bahay namin, nagbakasyon. At bukas kasi, uh, pauwi, uh, susundin siya ng kapatid ko. Kaya pinagluto ko po ng uh, special na laing kasi bihira siya makatikim eh. Tapos yun, yung aking family, yung dalawang anak, si Daphne, Lovely Daphne Azucena, tsaka si The Estudyante Trader, Christian J. Azucena. Abangan nyo po, yan, eh, baba, papasukin siyang negosyo. Sana po ay ma maging successful siya. Yun po, at supportan nyo yung kanyang channel. Sa aking wife na si T L Joy, yan, si Ma'am Joanna Azucena. Yan, yung mga sumusuporta lagi, si Pinky Navarro, yung pinsan ko, si Ma'am De La Cruz, lagi nakasupport yan. Tsaka shout out kay, ano, kay Reste Picar, nagpapa-shout out yan kay Reste Picar. Ah, sir, taga Region ten yan, TESDA Region ten. Ah, shout out sa'yo, pasensya na, hindi ko nababanggit minsan yan. Tsaka kila Lokel, uh, taga Romblon yan, yung mga dati kong co-teacher. Maraming maraming salamat, hindi ko na kami isa, sila, sila Tonyo, yan, sila Ronald. Gusto mo? Ayan, yan. Ito, tama-tama, meron tayong uh, gustong uh, bumati sa inyo. Walang iba, nag-iisang si The Estudyante Trader. Yan, okay. Okay, take it away.
Hello mga ka-traders and mga ka-D J Masters, no? Magandang umaga, araw at gabi po sa inyo lahat.
Ayan.
At uh, inaanyayahan ko kayo na mag-follow, mag-subscribe, no, dito sa aking napakagwapong daddy, batang-bata ang itsura.
<laughs> Okay.
Ay, promote mo na rin yung balak mong pasukin ko sa kasakay. Okay lang ba?
Ayun, hindi pa.
Banggitin? Hindi pa. O, sige. Basta may sabihin mo, may papasukin ka negosyo.
So, kasi di ba? Ayun, so, yan, may mga parating na mga opportunities. Ayan, mga business ventures.
Uh, saan ka papunta ngayon, anak? Nakabihes.
Ayun, may imimit lang tayong president ng company, no?
Wow, grabe talaga.
And uh, more opportunities to come, especially sa aking daddy, no?
Ayan.
Uh, mabuhay kayong lahat.
Ayan. Tsaka ano, promote mo na yung channel mo na mag-subscribe sila sa'yo.
Follow The Estudyante Trader, and meron tayong mentorship coaching, message nyo lang ako.
Ayan. Thank you, anak. Ayan. Ganyan po yan. Hindi masyadong busy po yan. Halos ano nga eh. Ewan ko kung natutulog pa yan. <laughs> Grabe. Nagba-vlog, nag-online tutorial sa sa stock trading, nag-aaral, may mga guesting, may mga nag-invite sa kanya sa ng mga mga businessmen.
Nag-aaral. Grabe.
Itong nakaraan lang, pumunta siya sa B G C, di ba? Tama anak? Grabe, marami siyang na-meet ng mga negosyante rin yun. Grabe. Kaya yun, maraming maraming salamat. Maraming ganap tayo. Ayun, muling uh, nakare- nagbabalik po si D J Master. Pasensya na kayo, hindi ako nakapag-bis, nakasando kasi. <laughs> Ha? Ayun lang po mga kaibigan. Ayun, shoutout sa mga relatives namin sa Marikina, dyan, sa San Mateo, lahat kayo sa Antipolo. Ayun, ah, sa mga kakamag-anak namin sa Bicol, di ba ma? Sa Telegraph po, sa San Jose, sa Ampa, sa Sipocot, Ocampo, lahat po kayo, hindi ko na may maraming maraming salamat. Pakisupport po yung aking channel na Azucena T V at hopefully pag tayo po ay uh, naging uh, nakapag-monetize, i-share din natin ang ating blessing sa mga nangangailangan. Yon. Pansamantala nagpapaalam po si D J Master, nagsasabing laban lang. God bless you all. Bye.